At ito na nga mga kaibigan, no, idol talaga itong si Senator Raffy Tulfo dahil ginagaya na siya ng mga senador, which is good, maganda dahil nagiging matapang, mabusisi ang mga senador natin sa kasalukuyan. Ayan, ito yung mga updates sa Senado ngayon. So, unahin natin yung pag-uusap hinggil sa pagkamatay ng OFW na si Jubillee Ranara. Marami yung natuklasan, marami yung nalaman, nabisto, nabulgar, ayan, mga kabulukan na ginagawa at nakasanayan. Okay. Una, banned na po ang pagpapadala ng mga OFW sa bansang Kuwait. Ayan. Pero hindi apektado yung mga mayroong magandang trabaho at mababait naman ang amo. Ibig sabihin, yung mga walang reklamo ay mananatili sila doon at makakapag-renew pa rin sila ng kanilang mga kontrata, which is good. Samantala, ito yung pinakang matindi. Nabulgar, no, at nalaman, nabisto ni Senator Jinggoy Estrada na mahigit 100 recruitment agencies pala ang hawak ng abogado na si Atty David Castillon, no? Ang mga recruitment agencies na ito ay funded ng mga Arabo ayon kay Senator Jinggoy Estrada. Alright. So, sabi pa ni Jinggoy sa psychologist ng Catalyst International Manpower Services, sandali lang, wala pa akong tanong. <laughs> Di ba? Talagang bardagulan dito. <laughs> Si Senator Raffy Tulfo naman sabi niya, sandali lang, sabi niya ganon, bago pa tayo maiyak. Ayan. So anyway, yun yung mga bardagulan na nangyayari ngayon sa Senado, which is napakaganda at kumbaga nakakatakot kung ikaw talaga ay gagawa ng kalukuhan sa iyong opisina, lalo na ito sa recruitment agencies, no, na higit 100. At mantakin ninyo mga kaibigan, 100 recruitment agencies o higit pa ang nire-represent ni Atty David Castillon. So ibig sabihin, kababayan natin mismo, Pilipino, sila pa, siya pa mismo ang tagapagtanggol ng mga recruitment agencies na ito na funded ng mga Arabo. So minsan, pinapagawa siya ng mga position papers and so on so forth. Halimbawa sa NLRC, sabi nga ni Atty David Castillon, no, kapag mayroong pinapatingin sa kanya sa NLRC, siya yung humahawak. Ayan, so yung psychologist naman ng Catalyst International Manpower Services, sinabon naman ni ng senador na si Raffy Tulfo. Dahil tama nga naman, bakit hindi hinihingan ng behavior analysis or attitude analysis or personality analysis yung mga employer ng ibang bansa, no? Hindi lang Kuwait. Kumbaga siguro kahit sa ibang bansa naman, sinabon niya yung psychologist ng Agencies ni Ranara, no? Ito yung Catalyst International Manpower, kung bakit hindi man lang niya kumbaga naisuggest na humingi ng requirements tungkol sa personality characteristics, attitude, o kung anumang pag-uugali o behavior ng mga employer para malaman natin kung mayroon bang kapasidad na pangalagaan ang mga OFW. So panoorin natin yung mga pag-uusap.
I'm just asking you, you think your monitoring system works?
Mr. Chair, ginawa naman po namin.
You answer my question. Your monitoring system works? You're saying every day you check, you monitor? A day before she died, ganito yung situation. If you don't have the heart for the OFWs, ganito lagi mangyayari, araw-araw ganito mangyayari, taon-taon ganito nangyayari, sawang-sawa na kami mag-hearing dito. You made mention all these things that you're talking about, and we're kind of surprised, kasi you cannot just make statements like that without any proof. Tama si Mr. Chairman, overwhelming proof. But granting without admitting that you are correct, is there an abuse? May abuse na eh. Ano ginawa nyo? 17 years old and 35 years old. Wala kayong pagdududa? All of a sudden, hindi, okay na, I'll take what it is. Kung ano yung sabihin ng FRA, you take it what it is. By the way, yung FRA, ikaw, alam ko, suspended ka na, pero yung FRA, biniimbestigahan pa. Ang last na binanggit sa atin is January 27. We wanted to find out kung meron ding update dito. So, ano yung ginawa nyo? May abuse eh, na nangyayari. Hindi niyo ba naisip? 17 years old, 35 years old.
Mr. Chair, yung aming action po talaga, kami po is nagmo-monitor po talaga. Under the law, pag nalaman po namin kahit ano pong insidente, kung halimbawa may meron pong pang-aabuso, maski po hindi sinahuran, within 5 days required po talaga ang agency, otherwise masususpend po sila. Now, upon knowledge po, ako po, upon knowledge, kasi nalaman ko po ito sa GC.
What did you do? What did you do?
Actually, nauna po ako talaga nakakuha ng report kasi may GC po kami ng mga advocates. Now, nung nilapag po yung news na yan, immediately nalaman ko na namatay. Now, right then and there, yes po, right then and there,
Sir, namatay na eh. Ang pinag-uusapan natin nung hindi pa patay.
Mr. Chair,
Kaya nga iiwasan natin eh.
Mr.
And don't lecture me about the law.
Chair, Mr. Chair, kasi kung naipaalam po talaga sa amin yan, kasi yung kanila pong activities, yes po,
Before you continue, I'd like to acknowledge the presence of Senator Robin Padilla. Ayan, Senator Robin. Go ahead.
Mr. Chair, kami naman po doon sa pagkamatay, aminado kami doon at talagang nakikiramay kami at talagang dapat maparusahan. At yung pong sa aming ginawa, Mr. Chair, kung napaalam po sa amin na ganyan po.
Napaalam, hindi mo inaalam?
Mr. Chair, yung unang
Kanina ka pa eh. Patay, ang lagi mong gustong sabihin yung patay na. Pag patay na, wala na tayong magagawa.
Mr. Chair, Yung sinasabi ko lamang po, yung bang kailan po ba talaga naparating sa amin yung incident? Yung insidente po, hindi.
So you mean you're not monitoring?
Yes, Mr. Chair,
Because if you're monitoring, you already know that she's being abused.
yung pagmo-monitor namin, pag tiningnan naman po namin, wala po kasi even sa reply na na-receive namin, okay po siya eh. Meron po kaming conversation na nag-reply po siya, okay ako dito, mabait ang amo namin. And then nakikita namin po sa Facebook, sa TikTok, everyday po siya nakapag-post sa TikTok, everyday din po siya nakakapag-post sa Facebook. Kasi po sa dami po ng aking mga inaayos din po ng mga overseas Filipino workers, normal po sa isang, minsan hindi nga po sinahuran or binugbog, nagpo-post po siya sa Facebook na binugbog siya, nanghingi ng tulong.
Sandali lang, Attorney Castillon.
Yes po, Mr. Chair.
Okay, binanggit mo rin lang yung pagpo-post. Ano yung mga pinost niya sa Facebook? Wala ba siya mga insinuation doon na she's being abused already?
Mr. Chair, like for example, ang nakalagay po doon sa Facebook, ito, this might be very sensitive, Mr.
Go ahead.
Chair.
Teka lang, teka lang. Alam mo, a day before eh, January 20, 2023, si Ranara talked to her parents and complained of experiencing cruelty from the 17-year-old son ng employer na binabanggit nyo, na may, ang dami mong extra binabanggit.
Yes po, Mr. Chair.
Even recounted an incident where she was threatened with an ice pick. Nasaan kayo nito?
Mr. Chair, yung pong insidente na yan, nai-report, yes, nai-report po siya sa, nai-report po sa parent, Mr.
Pero sinasabi mo kanina, okay eh. Niloloko mo kami.
Chair.
Sabi mo kanina, okay eh, di ba? Sabi mo parang walang problema eh. Every day, chinecheck mo eh.
Mr. Chair, yung ibig ko pong sabihin, nung nireport po yung insidente na yan, sa parents lang po, sa amin, hindi po yan siya nakarating na may ganyan.
That's why you're not monitoring. That's why your monitoring is ineffective. Inutil yung monitoring nyo.
Mr. Chair,
Am I right or am I right?
Mr. Chair, may I be allowed to explain lang?
You're very right.
No, not yet. I'm just asking you. You think your monitoring system works?
Mr. Chair, ginawa naman po namin.
You answer my question. Your monitoring system works? You're saying every day you check, you monitor? A day before she died, ganito yung situation. If you don't have the heart for the OFWs, ganito lagi mangyayari, araw-araw ganito mangyayari, taon-taon ganito nangyayari, sawang-sawa na kami mag-hearing dito.
Mr. Chair, yung sa amin lamang po, kung nalaman namin yan, hindi rin naman namin,
You're not monitoring.
kasi Mr.
Okay, sandali lang.
Chair,
Ayan, so bago natin ipagpatuloy ang nabisto ni Senator Jinggoy Estrada ay mayroon ka bang napipintong travel o binabalak na bakasyon? Ayan, ngayong Valentine's Day o kaya Holy Week o kaya long term na pagrerenta ng sasakyan o kung magbabakasyon kayo ng inyong pamilya, kaibigan, mga kakilala, kaopisina, ayan. So, mangyaring makipag-ugnayan lamang kayo sa mga legit car owners, ayan. O di kaya ay sa mga authorized Car Service. Ayan. So, andyan po ang numero namin na maaari ninyong tawagan.
So effective immediately, diba? Ongoing yan. Suspended na ang lahat ng mga pagdi-deploy ng mga new recruits. Pero yung mga dati na may mga kontrata na roon, okay sila doon, wag natin pakialaman. Kung gusto nila mag-renew ng contract dahil satisfied sila yung amo sa kanila at satisfied sila sa kanilang amo, okay lang, renew ng renew sila. Pero wala nang new deployment.
That's correct. Yes, sir. Tama.
In a way, that is a deployment ban. Kaya lang on new recruits. Very good. So is that in place now?
Yes, sir. Yun po ang polisiya na iniwanan sa amin din po ni Sec Toots.
Very good.
Ayan, so actually noon, nung pinsan ko nasa abroad noon, tumawag sa akin dahil hindi siya pinapasahuran ng kanyang amo. Alam niyo po mga kaibigan, tumawag ako sa recruitment agencies. Ang sagot sa akin ng recruitment agencies, wala na silang contact, wala na sila doon, labas na sila dahil napaalis na nila yung aking pinsan. Okay, so iyon yung isa sa mga katotohanan na nangyayari na ginagawa ng mga recruitment agencies. Kapag bayad na sila, ay wala na silang pakialam pa.
Thank you, Mr. Chair. Attorney Castillon,
Yes, Mr. Chair.
My office have received information na ikaw daw ay ang abogado ng mga Arabo. Na, sandali lang, patapusin mo ako.
Yes, Mr. Chair.
Na ang mga nire-represent mo, ilan ang nire-represent mong recruitment agencies? And karamihan doon, pagmamayari ng Arabo na ginagamit ang mga Pilipino bilang mga dummies.
Chair.
Okay, dahil pagka hindi mo inamin, lahat yung mga board of directors ng recruitment agencies na nire-represent mo, patatawag ko rito, titingnan natin kung may capacity sila o ability sila magtayo ng recruitment agency.
Kasi Mr.
Abogado ka, hindi ka nagtatanong kung sino-sino may-ari.
Opo. Yung po ako, pero hindi po ako.
Pero hindi mo alam na mga Arabo ang financier ng mga yan? Financier ng mga yan? Miss Lucas,
Yes po, Mr. Chair. As a psychologist po, I had my MA.
wala pa po akong tanong.
Ay, sorry. Ay,
Meron ka bang gusto sabihin? Wala pa naman akong tinatanong sa'yo.
meron po. Sorry po, sorry.
Madam, sorry, Senator Jinggoy, baka pati ako mapaiyak sa'yo.
Yeah.
Tama na muna. Pero nabanggit mo kanina, you're a psychologist.
Yes po.
Psychology is the study of human behavior.
Yes po.
So if you're a psychologist at pinagmalaki mo, may MA ka pa, eh dapat nalaman mo na yung mga behavior ng mga employer na pinapadalahan ninyo ng inyong mga workers.
Na para nakapag-come up kayo ng mga polisiya na to prevent yung mga abuses na yan.
I understand po.
You should have caught that na ito pala yung mga ugali ng mga Arabo na pinapadala natin OFW, then come up with a policy. A psychologist ka, di ba?
Yes, I
Ayan, so tama naman yung pinupunto ni Senator Raffy Tulfo dito, yung pinupunto dito ni Senator Jinggoy Estrada at ni Senator Joel Villanueva. Okay, bilang psychologist, no, karapatan mo, dapat role mo, kasama sa responsibilidad mo na suriin mabuti ang ugali, behavior ng magiging employer ng isang OFW. Pag-aralan ninyo kung anong ugali mayroon ang mga employer na ito. Padalhan nyo sila ng personality test or checklist to understand their behavior. Sila ba ay mapangmata? Sila ba ay kumbaga malupit? No? Ano ba yung historical record nila? Kung malaman ninyong hindi maganda ang pag-uugali, hindi maganda ang track record ng employer, then huwag silang bigyan ng OFW. Okay? So, yung nire-represent naman ni Attorney David, no, yung counsel ng 100 recruitment agencies na funded ng mga Arabo. Usually, yung mga ganitong abogado, wala silang pakialam dahil sila ay binabayaran ng kumpanya. Hindi nila tinitingnang mabuti kung yung kliyente ba nila ay gumagawa na ng kalokohan. The same thing with the collection agencies ng mga bangko. Okay? So kapag binigay na sa kanila yung case, wala na silang pakialam sa record.